Mga ka-Citi, working, ayan, nakita nyo naman. Camera, oh. Uy, magkano na nga?
Size, hanggang size na.
6,000. Working, walang issue, mga ka-Citi, oh. Okay, ah. Puntahan nyo na. Working, mga boss, oh. May ano ha, may ano, kita nyo yung kanyang lens. Samsung, mga boss. Working. 6,000. At saka bukod dito, mga boss, bukod dito, mayroon 500 yung vintage na electric fan, no? Eto, mga idol. 500, ha. Ayan.
Pyeta, pyeta.
Nasa gitna po, hindi natin masyadong makita, pero ayan.
Bakit ang tunog? Tumagaming. Kala mo, RMSK
Pahalang ang problema, pero working siya, mga ka-Citi. Tsaka yung mga ganito, 500. I-restore na lang.
Ito yung mga ano mo, ano
Baka tayo masabi rin.
Taga na ka, oh.
Ba, pati pala Chippy meron dito, mga boss. Oh. Chippy, mga idol. Oh. Magic na ano, oh. Biscuit, oh. Uy, dito may mga ano, oh. Oh, collector, ano, kwintas, oh. Ang tanong. Yan, marami, mga boss. Silver ba? Ang tanong, magkano kaya? Wala may-ari, no? Mga ka-Citi, wala may-ari. Wala tayong mapagtanungan. Tulog, tulog eh. Pero ang gaganda sana, oh. Oh.
Mayroong ano, mga susi.
Wala po yung may-ari, mga ka-Citi. Wala tayong mapagtatanungan sa price. Ay, ayan. Uwi tayo, mag-helicopter na tayo.
Ang ganda.
Oo.
Wala, tulog yung may
Oo nga eh.
Wala ka kayo pang kapigaan?
Lababo. Mga boss, pasensya na. Wala tayong pagtanongan. Wala yung may-ari.
Wala ka kayo pang kapigaan? Papainit. Kapag nakape, sabi na lang. Ay, ano, si ano, ay ano.
Sila kayo po, nagbibigay ng kape.
Wala pa sila kay eh. Wala pa.
Uy, pang beauty, oh.
Wala pa. Natay natin tayo.
Wala po kami kasing pambigay. Mahirap lang kami vlogger po eh. Eh, ano,
Kaya, shout out po.
oh.
Ayan ah.
Ay, shout out.
Ayan, meron siya mga boss. Marami rin siyang items na magaganda.
Para maraming benta.
Ayan, oh.
Oh. Ayan, anak ko. Anak ko. Kilala ko.
Power supply. Speaker, Bluetooth. Bluetooth speaker.
Dulo ng Carmen Planas.
Hello! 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 Salad! Market.
Shout out po. Good morning po.
Kuya, saan namin makuha yan? Makikita.
Mamaya, Citibike TV po, mamayang gabi. Mga Citibike TV. YouTube po, YouTube. Pwede dito, pwede dito. Pag malapit sa camera, okay lang. Pero pag malayo, may. Sige po, shout out na.
Shout out nila binigay kay Mami.
Okay. Anong lugar? Caloocan. Caloocan, mga idol. Dumayo pa sila dito, mga ayan, mga iwanan na tayo.
Nandito na lang po yung mga
Trophy, oh. May mga trophy din pala dito.
Carmen Planas.
Ay, sorry po. Case ng iPad, oh.
Maraming maraming salamat po muli sa pagsama.
Wait.
Konti na lang, 50 bago na eh. Bakit ginamit yan hindi ko na sa amin to? Ano ko lang ito, pag-check ko lang. Meron pa ako charger, hanapin ko pa kasi. Wala lang ito.
Oh, ito, ano niya pirasa mga idol, eh? 50. Less than, ano, less than 10.
12, 14 naman doon sa...
Ito, pang negosyo.
Oo.
14 at saka 12. Kung nagbabala ka magtinda ng maalat. Magkano daw dyan? Oh, 14, pwede yung ibenta ng 15. May piso ka na, matik. Oh, ayan.
Ito lang yan, sa Carmen Planas.
Ayan, oh. Salamat.
Kasi nasa bandang dulo na tayo ng Carmen Planas mga boss.
Bandang dulo na po tayo.
Papasyalan na din natin kung hindi natin dito banda. Dito murang ano, 60 lang, ang lalaki oh. Ayan oh. 60 lang dito.
Patatas.
40 kilo.
40 kilo.
25 sibuyas oh. Murang-mura mga idol.
30 naman sa
Kalahati 30 lang.
medyo malaki.
Oo. Eh, ito, araw-araw halos ginagamit oh.
Ginagamit.
Magkano daw?
Partner nito sibuyas.
Oo.
Kalahati, 70.
Kalahati 70, 30 isang kilo.
Isang kilo, 130.
Mura na nga.
Mura.
Mura na, 130.
65. Yan o, shout out po, busing.
Litos, oh. Litos. Chicharo ba yan?
130.
Chicharo. 130 kilo.
Tapos 130.
90 kilo, oh. 90 lang.
May tumpukan pa. Oh, 20-20 tumpok.
20. Oh. Sa mga mahihilig sa talong. Talong sa umaga, talong sa gabi. Kalabasa, ang lalaki, oh. Oh, ang tanong, magkano kaya?
Kaya ako malala mamaya. Hindi ko gagawin sa'yo yung ginawa ko sa akin.
20 tumpok, oh.
Kawawa na.
20 lang, oh. Uy. Burger, oh. Mabigat.
Mabigat po.
Original. Mabigat. Masikip. May pumasok na malaki mga boss.
Ako,
Eto, marami na rin. Nga pala mga Citi, nasa dulo na tayo ng Carmen Planas, mga idol.
sa dulo na po tayo ng Carmen Planas. Padre Rada na po ito.
Padre Rada daw, Carmen Planas. May cellphone, kaya lang matao mga kasiti. Ayan, hindi tayo makapasok.
Bigat pa naman yan. Ano?
Paano lulusot? At yun na nga.
Abit natin.
Oh, ha? Magkano raw?
Oh, grabe.
Yun ang tanong. Masikip masyado mga boss. Off cam tayo mga idol.
Ito, matamis.
Ah, okay. Sige.
Ayan o.
Matamis. Matamis pa sa ex mo.
Sambali.
Eh, balos. 50 lang. 50.
Oo, Okay na.
Masikip mga kasiti.
Paraan muna kayo.
Okay, bye.
Eh, kuya, dandahan lang po.
May tinda mga kasiti. Hindi tayo makatuloy. Saging.
Kamatis ay gan, magkano mo kangkong, oh.
Kangkong, 10 tali.
10 piso, 100.
Mura na.
Ayan, oh.
20. Mura lang. Mura lang dito. 20 lang.
Ito naman hanapin nyo, panggata.
40 Per piece.
Orange.
40 pesos.
Maliit.
35.
30, pinakamaliit.
Oh.
Ang lalaki, oh.
Lalaki.
55,
Kalahati.
Luya, 100.
100. Luya. Oh.
Tumpukan to
Oh. Ayan, ha. Eto, may bag.
Down. Right.
Sunglasses.
Dapat ito, dalhin mo, travel.
Ayan, oh.
Kaya no.
Ribbon. Uy! Sombrero ko. Hindi ka. Bani.
Duterte. Tatay Mario, Duterte. Ay, Marcos ka pala. Dala mo yung sampo.
Nagmarcos. Nagmarcos, takpan natin.
Naiwan ko.
May t-shirt mga kasiti, oh, kabarbers, oh.
Oo.
Ang tanong, magkano kaya? Saka may jacket din dun. Oh. New wave, oh.
Hey, uyat ka pa, putang ina.
Grabe, ang lalaki, oh. 100.
Makakapit na siya, ah. Dito na po tayo sa dulo.
Ang ganda ng bike ni Idol, oh.
Ito, no?
Panasonic, oh. Jack bike. Pati yung kanyang saddle, mga boss, ang ganda, oh.
<laughs> Balahibo.
Oh.
Mga paint ko pala bili. Ah.
Ganda, boss. Original lahat, oh. Oh.
Oo nga, no?
Oh. Pagka ganyan yung ano, original yan, ayan. Oh, ayan. Oh, nagbabike ako dati, eh. Kaya alam ko yan. Pati yung kanyang brakes, oh. Oh. Magkano niyo po na-score lahat? Buo na, ganyan na siya talaga nung nabili niyo.
Ano po, inassemble ko pa po.
Ayun. Kasi bihira ko makakakita ng pulido na lahat.
Pulido nga.
Malaki ang inabot tayo doon.
Stainless pa, no?
Eh, original yan, Japan. Japan lahat. Oh. Ayan, mga boss. Oh. Yan yung dati mga binablog natin.
Kapisado ni Idol Citi yung mga bike.
Ah. Collector's item na yan eh.
Yung dating mga kinukuntit ni Idol mga bike.
Oo, oh, ganyan eh. Ayan, may ano rin eh.
Kapisado ni Idol Citi.
Ayan, mga kasilip.
Ay, dito.
May aquarium, oh.
Lagayan.
Uy, may ano?
Lagayan ng malaki.
Kayamanan.
Yun.
Uy, walang laman. Nakala ko may laman eh.
Pwede mo na lagyan ng ano to.
Oo.
Magkano kaya ito?
Yun ang tanong.
Boss, magkano? Piso. Ay, may bawas pa. 100.
Oh, 100.
Available.
May bawas pa. 100 na nga lang, may bawas pa.
May bawas pa.
Oo. Ayan.
Ito yun, grabe ito pagkakas na ito.
Oo. Kahoy.
Grabe. Available pa sa 100.
100 lang. Ay, sandaan. Sandaan na nga lang, may tawad pa.
Helmet, oh.
It's easy.
Magkano po sa helmet? Yan, oh.
Piso.
100 helmet.
100. Yun. Oo.
Bye-bye, so.
Oo, complete. 100. 100 lang po, ayan. 100. Eh, ito yung tanong, yung bag dyan, sport.
Ito. Transport. Bag.
Oy, kwenta. Patingin niya po. Ah, local, ah, local.
Ito sinabi.
Ah, buti sinabi. Thank you, bossing, ah. 50 local dyan sport.
Tapos, ito. Anong lagayan yan?
Lagayan ng kutsara, kutsilyo.
Nakakala ko mga tools.
Hindi.
Kutsara pala.
Kutsara, kutsilyo, anything. Oh, sticker. Oh.
Ito mga lapag niya na to. Lapag ni ito May hapon.
May hapon? Oh, sino ba?
Grabe. Delikado, babasagin eh.
Oo.
Babasagin. Hoy!
Paradox.
Saan ba si ano? O, sabon! Ito lumaya.
Wala eh.
May bibili sana. May mga ano siya eh. Eh.
Sticker yata eh.
Indian.
Indians.
Atlanta.
Mga ano?
Labo.
Baseball.
Oo.
Baseball stickers.
Mayroon pang ano dun, oh, yung New York.
Plates. Tsaka plates. Chicago White Sox. Mga, oo, makapal oh.
Antique siguro yan.
Wala, kuya eh.
May nagtanong, umalis ka eh. Ah, lumang pera.
Mga antique. Mga lumang coins. 100 each. Okay. Mga kasiti, yun na nga, nasa dulo na tayo ng Buraotan. Uy, may ano dun. Ayun, no? Tatawid tayo mga kasiti. Ano meron mga boss? Masko.
Maskara?
Oh. Coffee maker mga boss. Ayan, no?
Hindi na kayo, boss.
Candle.
Ano to? Ha?
Dark. Pero ano, pambata.
Pambata.
Pambata. Kasi dumidikit eh. Walang ano. Walang nail. Ayan mga kasisi. Tapos doon na sa loob.
Dito tayo, idol.
Tara, tara. Wall clock. 100.
Ito mga lagayan ko ng kandila to, idol.
Kandila mga boss. Metro, bago.
Oo.
Naka ano pa.
Ano? Ito, no?
Naka, ayan, bago mga boss. Oh.
May lagayan ko. Ay, ito, idol.
Yun oh.
Marunong ka ba nito mag-play?
Nakalimutan ko na dati maroon. Yung bata pa ako.
Ano tawag nito? Piano? Ay, hindi.
Ano, keyboard.
Keyboard.
Electronic keyboard. Piano rin, parang piano na rin.
Keyboard. Electronic.
Kaya lang electronic siya.
Ay, ito, alam, kilala natin to, idol.
<laughs> Parang sinasabi mo kung mga kaidara natin, ah. <laughs> Michael Jackson, ah.
Ayan ha, kilala nyo to ha. Huwag mo sabihin, hindi na kilala to.
Kung kilala nyo yan, na mahulaan ko kung ilan ang edad mo. Ah, Michael Jackson. Ito yung tanong, magkano kaya?
Tanong na. Magkano po?
Ah, 20. Ito po, yung piano. Ah, 500. Oo, 500.
20 lang yung ano.
20 lang yung ano, Michael Jackson. 20, 20 lang. Laki ng ring, oh. Uy, may telescope mga boss, oh, telescope, oh.
Lendo, no? Magkano kaya dito? Ano dito? 500. 500. 500.
500 na po, mga idol.
500.
500.
Balik. Ako siya, pwede na. Ay, okay. Dito tayo. Dito tayo kung saan pwede.
Ayan mga boss. GE.
Magkano po dyan? Magkano? Ayun pa. 150 mo ba? 150. 150.
150.
O, sige, may laptop.